Sa mahal ng presyo ng mga produktong petrolyo, todo pagtitipid ang ilang mga motorista. Pero ang iba, pinipiling bumili ng electric vehicles. Bagamat mas mahal ito kaysa sa mga sasakyang gumagamit ng petrolyo, malaking tipid naman ang pagkonsumo nila sa kuryente. Sa datos ng Land Transportation Office, umabot sa 13,934 ang bilang ng mga electric vehicles sa bansa mula 2010 hanggang 2021. Pero makalipas lamang ang 2 taon, pumalo na ito sa higit 16,000 noong 2023. Dahil dito, inaasahang dadami pa ang mga electric vehicles sa bansa matapos magbukas ngayong taon ang Tesla Center sa Metro Manila na kilalang manufacturer ng electric vehicles sa buong mundo.
While it is true that electric vehicles are currently seen as premium products, Tesla's entry into the Philippines marks signals much more than high-tech cars on the road. It is a step, a very significant step forward to our long-term transformation towards a more environmentally friendly transportation system.
Pero kaakibat ng pagdami ng mga electric vehicles, marami pa rin daw ang dapat isaalang-alang dito. Hindi na sakit sa ulo ng mga e-vehicle owners ang pagpapakarga ng mga produktong petrolyo. Pagkatapos lang kasi ng ilang oras matapos itong isaksak, pwede na itong lumarga. At dito nga sa SM City Baguio matatagpuan ang kauna-unahang charging station. Pero tanong ngayon ng ilan, sapat ba ang bilang ng mga charging stations para mapunan ang bilang ng mga dumarami pang e-vehicles sa bansa? Tugon dito ng pamahalaan ay mga batas at pagtanggal ng mga buwis na magpapabuti pa sa e-vehicle industry sa bansa.
Under the Tax Reform for Acceleration and Inclusion or TRAIN Act, excise taxes on battery electric vehicles have been removed. The Electrical Vehicle Industry Development Act, or EVIDA, offers duty-free importation for charging stations, lower user fees for EV owners, and prioritized registration and traffic privileges.
Maliban dito, tiniyak din ng pamahalaan ang karagdagang mga proyektong pang-imprastruktura para sa e-vehicles. Ayon sa Department of Energy, pumalo na sa 912 ang charging stations sa bansa. Lima rito matatagpuan sa Baguio City. Ayon sa DOE, plano pa nilang makapagtayo ng 7,300 na mga charging stations sa bansa pagsapit ng 2028. Magsasagawa rin ang Department of Energy ng konsultasyon para mapagplanuhan ito at sinisilip na rin ang pagtatayo ng charging station sa mga gasolinahan. Ito'y para magkaroon ng oportunidad ang mga e-vehicle owners na makapag-charge.
Ang planong ito ay parte ng comprehensive roadmap ng ahensya para sa electric vehicle industry na magtatagal hanggang sa taong 2028. Sa ganitong paraan daw, mas mapapalakas at maisusulong pa lalo ang paglaban sa climate change sa pagbawas ng carbon emissions sa kalsada. Charles Nicolimon, RNG News.